Yun mga idol, uh, for this video eh, hinihintay po natin ngayon yung uh, nanay ng beneficiary po natin. Uh, tinext po natin siya at sinabi natin ko na hintayin ko lang dito siya sa uh, Houseware Central Plaza. At dito ko na lang ibibigay yung nakuha ko sa uh, Pass the Helmet.
Ayun. Ito na siya. Hello. <laughs> Nagpasentro ka pala. Oo. Naggawa kong ano. Nawa ko sa anak mo ay. Ano nangyari doon?
Pneumonia po baga.
Kumusta man na?
Ayos, ayos naman.
Ayos.
Dilensya nga ngayon ay nag-home service sa may dag ano yung dugungan.
Ay, ma-home service ka ngayon?
Tapos na sa may dugungan kanina pa.
Ah, ito. Pandagdag mo na.
<laughs> Ay po ay salamat.
Effort ko na. Ah. Picturean ko lang ha. Yun mga pabs, uh, binigay ko na yun sa kanya. At ito, yun. Thank you. Sana makatulong.
Salamat po.
Ay, oo naman. Okay lang.
Salamat.
At sabi ko nga, sabi ko, pag may pagkakatulungan ba, tawa ako sa anak mo. Ano nangyari doon?
Sa akin premature po ba gayon ang pina
Ayun nga pala, sabi nila. Ege.
Lumala nga daw ang ano, pneumonia.
Ano ano, nakita ko yung ano, x-ray, sabi ko, kasama nga namin ano, pwede, okay lang.
Sige lang.
Kaya ano ko lang kasi, kailangan ko yung ano doon sa kasama ko, pakita. Kay Sir Jude. Kilala mo yata si Sir Jude, hindi?
<laughs> Diyan.
Coordinator siya dati ng Nestle. Ngayon, uh, ahente na ngayon. Sana makatulong kahit pa paano.
Pakitulong. Kahit baga po bariyay.
Oo naman. Tulong na yan.
Nasa ospital nga anak ko ay sabi ko, kapala na ng mukha oh.
Oo, talaga. Totoo yan.
Nagbuhay ng anak baga ay.
Nung makita ko nga sa, wala akong pera nung araw na yun, sabi ko gusto ko sana tumulong. Buti nga, may nagbigay na sa'yo ng yung pang ano niyan.
Meron naman ano, nebulizer taga Manila, di ko nga siya kilala.
Okay yun, talagang may natulong talaga minsan. Sige, salamat. Yeah, okay na.
Salamat, mauna na din at si bunso ko pati iniwan.
Oo.